Yeah, ano?
Na bagong dating.
Mga sa isang araw pa.
Isang araw.
Marami tumawag sa akin eh, ikaw ga nag-post ng mga ano, baka.
Ha? Hindi ako natawag.
Hindi, yung mga tumawag nga sa akin, yung mga ano.
Ah, marami tumawag sa inyo.
Hmm.
Ah, panood kayo.
Ano kang kuwan?
Ha?
Anong naka-Facebook page noon?
Facebook ko lang ho yun.
Ha?
Facebook ko lang.
Oh, Facebook mo. Gala, ano kang Facebook? Par?
Habok.
Ha?
Habok.
Abok?
Hmm.
Ha? Kaya muna.
Flo Flores, oh. Ayos na, salamat oh.
Ah, Flores.
Oo.
Oh, marami ano eh, natawag sa akin na ano, nakapost ng ano din, nakita.
Ah.
Uh, may ano, San Pablo, kanina magang-maga, bago ka isang araw ay taga Lucena.
Oo.
Ay, ba? Sabi kayo malamang na ikaw at ikaw <laughs> akuan.
<laughs> Nagpakilala sa inyo.
Hmm. Hmm, na nakita daw nila sa T V eh. Ayun, maganda.
May magdadala sa inyo.
Hmm, eh, bay, ano eh, minsan na ano ako eh, mahirap yung gayo. Nasablay. Magaling pa yung walang kuan. Siguradong nadating. <clears throat>
Karinaka, salamat ah.
Ah, sige, salamat din. Yung ano na lang, di tawag yun na lang, ano.
Oo. May number naman kayo sa akin.
Hmm.
Sabi sa akin ng tao nyo, darating daw ngayon. Ay,
Ayo, sa paano nga sa usapan namin ni ano, baka linggo.
ay bumagyo naman.
Ay ling bago kausap ko ay linggo ay hahauling sila Lunes ang sakay.
Oo.
Ay baka hindi pa rin. Basta eh update mo na lang ng Miyerkules. At yan may maintindihan ko kung tumuloy na sila o hindi.
Oo.
Hmm.
Salamat ah.
Sige. Ah.
Ah, bibili sana tayo ng baka kaso ay wala pang dumating na bago, yung medyo malaki-laki sana para uh, matibay-tibay na sa sakit. Nagkabagyo eh, kung hindi sana nagkabagyo eh, di baka dumating yung mga plano sanang pan-deliver ngayon sa kanila. Marami na palang tumawag doon kay Kuya, kay Sir uh, Junjun. Natuwa naman sa akin. Siyempre, dagdag benta sa kanya yon. Kaya ang presyo naman talaga niya, eh, presyong pangmasa. Presyong kikita pa rin yung ano, yung Makakabili. Hindi gaya sa ibang dealer. Bali nakahanap na ako ng isang mag-aalaga, nakausap ko kanina. Napakabilis na usapan namin, nagkasalubong lang kami ng tao. Ay napa, napapayag ko kagad. Isang ulo nga lang ang kaya. Mga kaparmer, ngayon nga palang araw ay araw ng linggo, pero may bagyo. Bagyong Pepito. Pumiyok pa. Bagyong Pepito, malakas po ano, ang bagyo. Papatawid na po dyan, malapit na dyan sa may uh, Polillo Island. O, baka tumama na. So ingatan niyo po ang inyong mga sarili. Lalo na po dito bahain lugar. Kung kayo may mga alagang baka, kambing, ay inyong ilalagay sa mga elevated na lugar. At ako naman ay papasyalan ko po yung aking mga alagang baka. Titingnan ko ang pwesto. Ang delikado lang naman dito sa amin ay yung nyug, baka matumbahan. Yun lang ang nakakatakot. Yung ulan naman, okay lang yun. Saka nga pala po dito po sa amin, dito, dito po sa lugar ng Sariaya, ay bawal po dumaan ng malalaking sasakyan dito sa may tulay po ng Sampaloc dahil uh, nasira po yung pundasyon na hukay dahil doon sa nagdaan na bagyo na Bagyong Christine. So ngayon po yung mga malalaking sasakyan, bus, truck ay bawal pong dumaan diretso doon sa may bayan ng uh, Sampaloc. Yan, kahit yung motor ay pinapara din eh. Pag uh, kita siguro nila na hindi taga rito, pinapa kanan nila dito sa may papasok sa aming lugar. Ito yung nabili na sa Padre Garcia. Uh, sampung buwan na atang alaga to. Hmm. Laki na. ten months na alaga yan. Takloban lang. Hmm. Baka matakot ka. Hindi naman masyadong mailap. Ito, farmer. ten months na alaga. Malaki-laki na rin. Dapat ito'y mabenta na ngayong December para maganda ang presyo. Ano? Yung magandang turukan eh. Kusang nalapit. Dapat tumaba na yan ngayong December.
Nandun pa yung iba sa may Nyugan. Puntahan natin. Pagka may bagyo, chinecheck ko yung mga ano, kung ayos ang pwesto. Mahirap pagka alanganin ang pwesto eh. Ah, so si Sir Junjun, yung nagbebenta ng baka dun sa binilhan namin, eh nagulat, gawa ng marami daw tumatawag sa kanya. Parang tatlo, apat na tao na nagtatanong kung meron pang available. Napanood yata sa YouTube ng iba nating mga nanonood, mga subscriber. Siyempre malaking tulong yun sa kanya. Makabenta siya ng ilang piraso sa isang tao lang, eh di ang laking bagay nun. Saka gano'n naman talaga dapat. Ah, pagka hindi mo tinataga sa presyo ang ibang mga gustong bumili, eh, babalik-balikan ka. Tsaka ikukwento yun sa ibang gustong bumili. So sa madaling salita, edi tulungan lang. Basta tama ang presyo, ah, uulit, ah, bibili. Tsaka siyempre yung baka dapat maayos din. Mag-balikan lang naman yan. Hirap tandaan dito sa amin. Nandun pa yung baka sa may ano, hindi ko na na tagal ko tagal ko na rin hindi nakikita yung ibang mga baka na yun. Dito naman ngayon sa amin mga kapartner ay hindi naman masasabing masama ang panahon. Madilim lang, pero naantay kong umulan, hindi naman umuulan. Yan, hindi naman ganun kaputik. Ang ganda rin ito, oh. Kulay pula. Laki na. Kraan po. Dito yun. Sa talian niya. Hindi ko makita yung baka. Medyo mapula yung balahibo nun eh. Ah, yun nandun. Nasa may kanan. Tingnan natin kung nag-i-improve. Dahil ito ay pinipids na eh. Tsaka tingnan natin yung pwesto kung dalasan naman sa ganitong ano, uh, nyugan, mas safe itong pagpwestuhan ng baka. Basta wag lang yung nyug na layog na pwedeng matumba. Yun ang delikado.
May kumpay pang nakaabang oh. Eh, grabe yung nilaki oh. Patayuin nga natin. Hindi ko lang alam kung mataba na. Yun oh. Grabe yung nilaki. Pansin niyo ba mga farmer? May sugat lang siya dun sa may bandang ano, sa may ilalim ng kanyang braso. Pero malaki nang inilaki. Kapital namin dito ay forty-nine. Yung isa, mahal yun. sixty-eight yata yun. Tanda ko. Wala na rin yung pangilong niya. Naputol na. Hindi naman siguro dumadagos kaya hindi na pinapalitan ng nag-aalaga. Ito alaga ni Mike. Yung binili noon, kung naaalala nyo. Mahigit dalawang, ah, mahigit dalawang taon, mahigit isang taon. April ata nang binili to. Ah, November, December, January, February, March, April. Isang taon at kalahati, ka-farmer. Naalaga. Bilis din ang paglaki. Kulang pa nga lang sa taba. Hindi ko masyadong napupuntahan to. Gawa ng busy nga ako sa ano, iba naming baka. Doon kay Kuya Arnel at saka yung ibang mga nagpapaturok. Yun, lumayo na. Yun pa yung isa. Tapos may nakaabang na kumpay. Yan. Pag ganitong talian nga pala farmer, safe dito sa ganito. Dahil dito hindi naman nabaha. Wala namang niyog na matataas na yung layog kung tawagin. Yun yung mga delikado sa baka na pwedeng matumba yung bigla pag may malakas na bagyo. Pero pagka ganitong takadan, hindi naman delikado. Tsaka nasa hawan. Siguro yung halaga nito farmer ay ano na, malapit na sa ninety. Dito maganda-ganda ang tubo. Doon sa isa, mataas ang puhunan doon. At saka yung naunang piningnan ko kanina kulay puti. Matataas ang puhunan yan. Ito forty-nine lang to. Ito naman ay bisiro ng binili. Ayan. Naputol na pala yung pang-ilong. Kulang pa nga lang sa taba. Mapula. Pansinin niyo yung tenga niya, hindi naman malaki pero lumalaki yung baka. So dapat huwag kayo magbabase nga pala sa tenga. Tapos nga pala farmer, sa pagkakuha ninyo ng mag-aalaga, uh, kunin niyo yung Gaya kanina. Yung kausap ko mag-aalaga dito sa may, malapit lang naman yun dito sa aming bahay. Yun ay ilang taon na rin nag-aalaga ng baka. Ako kayo magpapalaga ay huwag kayong kukuha ng wala pang experience sa pag-aalaga ng baka. Dahil delikado ang baka pagka wala pang karanasan yung mag-aalaga. Pwedeng mamatay o kaya naman ay may, may sakit pala, hindi na babantayan, hindi agad nagagamot. Eh, abang babangga ako. Dapat ngayon ay magtutusok kami ng ilong ni Kuya Arnel kay parang hindi maganda magtusok ngayon gawa ng maulan. Baka makalakas ang ulan. Kaya baka bukas na lang pag humupa na yung bagyo. Dumidilim na kasi, tumaambon na ng kaunti ngayon. Eh. You know? Ay, mas mataas pala to. Isa doon. Mas mataba pala to. Una namin dito ay parang sixty-eight din. Kapresyo din nung puti doon. Ito ay nabili sa ano, kumpare ng aking tatay noong January. So bali ten months ng alaga. January, November, December, January. Oo nga, ten months na. Hayupin pa rin ang nabili. Okay, patatabay na lang to. Laki na oh. sixty-eight. Ay, pagpalagay ng mga mabili to ng mga ninety. Tubo na rin kami. Kahit mataas ang puhunan. Ang nakain na ata ang feeds nito mga to ay ano na, parang nasa twelve thousand na. Pero mababa pa rin yan para sa konsumo na feeds. Ang feeds nga pala namin dito ay palyat lang at saka yung ngayon naggagamit na kami ng ano, nagamit na kami ng cattle feeds. Hindi na kami gumamit ng luntian gawa ng napakamahal. Luntian ay one six ang ano naman yun, grower naman yun. Grower mash na luntian. Talagang pambaboy yun eh. Kaya mas maganda kasi napakamahal. one six yata ang isang sako nun. Ay yung cattle feeds ay nine hundred lang. Tapos ang palyat ay four hundred. Mga ganon. Basta mga kada hingi ng nag-aalaga nito, one four ng one four ang ano eh, pinagbabayaran ang gastos. Kaya mabigat din kahit mumurahin yung feeds na gamit namin. Pero kita naman sa katawan niya na ano, yun, mapula na yung puwet niya. Ibig sabihin ay malusog na. Mas mataba pala ito kaysa dun sa isa. Yung isa ilabas pa yung ano eh. Ito ay mataba-taba na.
Ganyan-ganyan lang yan kaparmer, dyan-dyan lang yan. Sinusuga. Tabi-tabi po. Pagka sinisipag yung nag-aalaga, kinukumpayan. Kung kayo nakasubaybay sa akin kaparmer, ay di baka na naaalala nyo pa tong mga baka na to. Hindi ko lang palagi napapasyalan. Gawa ng lagi nga ako sa papunta dun sa malayo. Ngayon nga ay may pupuntahan pa dapat ako, ay pagpapaliban ko muna dahil hindi maganda ang panahon. Ang ivermectin ay pag pinurgaw niya yan, siyempre yung baka ay uh, medyo humihina yung resistensya. Kaya maganda na antayin muna natin yung maganda-gandang panahon bago tayo magturok ulit. Pero hindi naman ibig sabihin na delikado magturok pag maulan. Sa atin lang ay pagka nga hindi sariling baka, ay di maingat tayo. Ayaw natin na may madisgrasyang hayop. Kaya next time, uh, pagka okay bukas ang panahon, di bukas. Sayang tutusukan namin ni Kuya Arnel. Yung isa naming bagong bili nung September. Yung sa kumpare ng tatay ko ay matigas na daw hilahin. Kaya kailangan ng tusukan. So okay, pauwi na partner, nalakas na yung ambon. Parang malapit na ang bagyo. Pero pag ano ng bagyo, pag ano ng hangin, ibig sabihin nandun na sa may ano yun, sa may Polillo. Tapos diretso ng norte sa may bandang Pampanga, Tarlac. Pag ganito kasi ang hangin, paano yan, pa norte. Ito yung silangan namin. Ito yung kanluran. Pag dito, dito yung Bicol. Hanggang dito na lang at napakahirap na daan. Baka kayo mahilo lang <laughs> sa ano, video. Putik ah. Aba. Ah. Maraming salamat po sa inyong oras. Ingat po kayo at may bagyo po. Ah, malakas-lakas na bagyo. Lalo na dyan sa may parteng norte na naman. Diyan po tatawid. Happy farming po at God bless po sa ating lahat. Salamat po.